Hindi ko po alam kung bakit, kung anong dahilan, kung bakit binubugbog niya po ako. Parang hindi niya po ako tunay na anak.
Tama na!
Ang bata, pag di pinapalo, tumitigas lalo ulo!
Bago ka palang manika.
Oo, regalo to sa akin ni nanay. Alam mo, tatlo nga to eh.
Huh? Bait naman ang nanay mo, swerte mo. Ako kasi eh, ito na lang laruan ko eh. Ang bagay.
Nak, merienda time. Ito, oh. Ang init naman dito. Sa loob na lang kayo maglaro. Ha?
Ay, oo nga, tara. Doon tayo sa loob maglaro.
Ah, sige, sige. Ay, teka lang po. May kailangan po ako balikan sa bahay. Ah, babalik po ako dito, promise.
Mark! Ginagawa mo dyan? Anong pinapagawa sa'yo, di ba? Anong iniulo mo? Paglalaro mo?
Aray!
Ha?
Aray, tay!
Carlo, ano ba? Nasasaktan ang anak mo! Maawa ka naman, oh!
Huwag kang makialam dito, bakla ka. Hindi kita pinapakialaman. Tara, uwi!
Ah! Ah! Aray, tay! Ah!
Tay, sorry, tay.
Yun!
Tay, sorry.
Ha?
Tay.
Naamoy mo ba yun? Yung sinaing iniwan mo? Ha? Anong iniwan mo? Maglalaro mo sa labas?
Tay, sorry na wala na sa isip ko. Pabalik ako naman talaga eh. Pasensya na, tay.
Magdadala ka pa! Ha?
Tay, sorry. Sorry na, tay.
Ha?
Sorry. Sorry.
Iwan!
Aray, tay.
Oh!
Tama na, tay.
Carlo!
Sige!
Carlo, ano naman ba yan? Diyos ko!
Sorry, tay.
Anak, tumayo ka, tumayo, tumayo ka!
Sorry.
Ano naman ba to?
Yung magaling mong anak, iutusan ko magsaing. Anong ginawa niya? Ayun! Nasunog! Ano gagawin natin ngayon? Kakain tayo ng sunog na kanin? Ha? Dahil sa bata na to!
Eh, bakit ba kasi sa bata mo inuutos? Eh, yun naman pala kasi umiinom ka. Imbis mamasada ka tumulong dito sa bahay. Diyos ko naman, Carlo! Maawa ka naman sa akin! Hirap na hirap na ako sa pagtatrabaho, sa pagtitinda. Tapos ganito gagawin sa anak natin?
Makapagsumbat ka parang
Wala na talaga sa'yo.
hindi ako namimigay paminsan-minsan ah.
Paminsan-minsan nagbibigay ka. Bakit? Paminsan-minsan na ba tayong kakain? Ha? Paminsan-minsan na ba magkasusi din sa bahay? Nak, doon ka muna sa loob, nak. Pag di mo tinigilan yung pag-iinom mo, mabuti pa ibenta mo na yung sidecar na yan na may pakinabang ka naman!
Sige, subukan mo! Itatapon ko lahat ng paninda mo eh! Ano?
Oh, bakit di ka nagpa-practice ng dance contest natin sa school?
Hindi ako sasali doon. Hindi naman ako makaka-attend sa mga practice kasi nagagalit lagi tatay ko kapag wala ako sa bahay.
Kaya mo pang i-drive through hanggang Talipapa? May bibili lang ako ng costume.
Hindi no, magagalit sa akin tatay ko pag nakita niya ako nagda-drive.
Uy, nagdadailan ka lang eh. Di mo lang kaya i-drive yan eh.
Oh, sige na, sumakay ka na.
Weh, sige ka, kaya mo to?
Sige na. Oo naman. Kaya-kaya ko. Dali-dali, bisikleta lang naman to eh.
Sige nga. Sige.
Oh, ready ka na?
Oh, ready na ako.
Nag-aayusin ko na ito. Okay, game, ready?
Kaya mo na ba yan?
Ano, ready ka na?
Tay! Aray, tay!
Ulo mo ah! Sabi sa'yo, gagamitin yung bike ko eh! Sa ulo mo ah!
Tay, sorry na, tay.
Ha?
Tay! Tay! Tinamaan niyo si Erica!
Wala akong pakialam! Tara na!
Tay! Erica!
Mark!
Tay, tama na, please!
Tara, tara na!
Mark!
Tay! Tay!
Mark!
Tay, wag! Tay!
Mark!
Tara! Dito! Dapa! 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 Ayaw mo dapa! Dapa ka! Tigas ang ulo mo ha! Ha? Ano?
Sorry na, tay!
Ano? Di ba sabi ko sa'yo? Ha? Huwag mo gagamitin yung sidecar ko!
Tay!
Dahil mamaya, baka bangga kayo! Tigas ang ulo mo ha! Di ba sabi ko sa'yo? Huwag ka lalabas ng bahay! Ha? Sabi ko sa'yo, huwag ka lalabas ng bahay! Ang tigas ng ulo mo!
Ano? Hoy!
Ano?
Ano ka na? Tinan mo!
Huwag ka dito!
Tinan mo! Hoy! Tinan mo yung ginawa mo sa mukha ng anak ko! Binato mo raw ng tsinelas! Tinan mo nagdudugo!
Tigas ang ulo eh! Ha?
Pati yung anak mo sinasaktan mo! Okay ka lang? Ha? Hindi ka naawa sa bata!
Ba't ka pagkaroon dito?
Bakit?
Ha?
Ano? Sige, sige! Ano? Ano gagawin mo?
Carlo!
Tinan mo! Tinan mo yung ginawa mo sa anak ko!
Carlo, tama na!
Tinan mo yung ginawa mo sa anak ko!
Carlo! Tama na yan!
Hindi!
Tama na yan! Carlo, ano ba?
Pakialamera ng bakla na to eh!
Tama na!
Pakialamera ka!
Tama na, Carlo! Mars, okay lang ba kayo?
Pagsabihan mo yung asawa mo, ha? Napakahayop! Ipapabarangay kita!
Hintayin kita doon!
Magkikita tayo sa barangay!
Sige!
Tama na, Carlo!
Bakla!
Tama na, Carlo! Lasing ka na na naman! May bata naman pinag-iinitan mo!
Ito ka na po, tigas ang ulo eh!
Huwag kang maniwala dito, Kap. Sinugod ako sa bahay eh. Trespassing nga tong bading na to eh. Basta na lang ako sinugod sa bahay ko.
Kap, binato niya ng tsinelas sa mukha ang anak ko. Ayan oh, tinan mo, nagdudugo ngayon yung ipin. Hindi na pwedeng wala akong gawin. Tapos makita-kita ko na sinasaktan din niya yung anak niya. Nung sumugod ako, aba Kap, susuntukin niya ako. Oh, anong klaseng magulang yan, ha? May sira sa ulo.
<laughs> Makasabing anak. Bakit? Anak mo ba si Erica? Ampun mo lang yan eh. Ha? Hindi ka magkakanak kasi bading ka. Ikaw ata si Raulo eh.
Carlo, tama na. Nakakahiya na itong ginagawa mo.
Hoy, Carlo, alam mo bang pwede ka makasuhan sa ginawa mo? Ha? Tsaka isa pa, hindi lang ito ang unang beses na gumawa ka ng gulo sa barangay natin. Ilang beses na kitang pinagsabihan.
Alam nyo, areglahin lang natin to para di na lumaki.
Baka pwede naman makiusap sa'yo na huwag na natin palakihin to. Kami na lang sasagot sa pagpapatay kay Erica.
Sige, kayo na bahala dyan. Mayaman ka eh, marami ka naman pera eh.
Ano to? Hayop talaga to eh. Okay, sige, papalampasin ko na to. Alang-alang sa'yo at kay Mark. Oo naman kasi eh. Ano ba nakita mo sa lalaking yun eh? Napakahayop.
Mars, pasensya na talaga, Erica. Pasensya na.
Nay! Nay, may ganito po kaming sayaw sa steps namin sa school, oh.
O, paano?
Dito sa program.
Ganyan?
Opo, yung program po namin sa dance there.
Na, kulang ka sa energy, di ba? Tsaka bewang mo yung ginagamit mo eh.
Paano po ba, Nay? <laughs> Sige po, paano?
Kapag bewang, kailangan ihampas mo yung bewang mo ganyan. Ihampas mo ng ihampas.
Up. Hampas.
Kantuhan mo, isa pa. Tak!
<laughs> Pa.
Tapos, lalagyan mo ngayon ng twerk na pag ganun. Yan.
Yan. Oh.
Pero kailangan may, ano, may voice. Yung parang, ah, yan.
Ah, para feel na feel po.
Para feel na feel mo.
Opo.
O, tatlo ha, tatlo.
<laughs> Sige po.
Tapos twerk.
Sige.
And 5, 6, 7, 8.
6, 7, 1.
Tak!
Pa.
Tak!
Pa.
Tak! And, ang <laughs> galing!
Ah. <laughs> Ang galing! Taray naman po!
Manang-mana ka sa nanay mo. Halika nga dito.
<laughs> Taray naman po.
Tapos, ito yung next step, di ba? Twerk.
Hoy, Mark! Anong ginagawa mo, ha? Bakla ka? Ha? Ano ito? Hindi ka makuha ang sinturon, ha? Ito! Talaga magtatanda ka dito. Ano pa mo? Sino pa mo? Ano? Ano? Ha? Ha? Nagpapa-impluwensya ka sa baklitang kapitbahay natin? Ha? Ano? Ha?
Carlo, tama na!
Ano?
Tama na! Hayop ka! Hayop ka! Demonyo ka talaga, Carlo! Ano ba nangyari sa'yo?
Huwag ka makialam dito. Nakita mong ginagawa ng anak mo? Sumasayaw sa harap ng salamin. Babakla-bakla! Hindi pwede maging bakla si Mark. Akin na yan! Akin na yan!
Tama na!
Akin na! Akin na! Pupukpukin ko ulo niyan para magtanda.
Tama na! Tama na! Disiplina? Ha? Eh, halos mapatay mo ng anak ko sa kakapalo mo eh!
Eh ano ako? Hindi ko mamatay sa konsumisyon? Ha? Ang bata, pag di pinapalo, tumitigas lalo ulo.
Ikaw ang pinagmumula ng konsumisyon dito sa bahay na to! Wala ka ibang inatupag kundi uminom, uminom! Wala ka na ng trabaho eh! Lagi mo pinag-iinitan yung bata!
Asawa lang kita, ha? Huwag mo akong masagot-sagot sa harap ng anak natin.
Ayoko na. Ayoko na, Carlo. Ayoko na. Nak, mag-impake ka doon. Alis na tayo. Ayoko na. Punong-puno na ako sa'yo! Ayoko na! Nak, pag nakakita ka ng tricycle, parahin mo na.
Sherry, anak! Sherry! Sherry, huwag niyo akong iwanan. Maawa kayo sa akin.
Ano pa? Bitawan mo ako! Ayoko na nga eh!
Huwag niyo akong iwanan.
Halika na, anak. Parahin mo yung tricycle, ah.
Ay! Ay! Ay!
Halika na!
Ay!
Teka lang, Nay.
Aray!
Halika na!
Nay, saglit lang. Nay, saglit lang, Nay.
Aray!
Tay, anyari sa'yo, Nay?
Aray! Sakit! Aray! Aray!
Carlo!
Tay!
Aray!
Carlo, ano nangyayari sa'yo?
Tay!
Aray! Sakit!
Carlo!
Aray! Sakit!
Nak, tumawag ka ng tricycle!
Aray!
Tulong!
Aray!
Tulong! Ano nangyari sa'yo, Carlo?
Aray! Aray!
Nak!
Aray!
Tricycle!
Aray!
Carlo! Carlo, ano nangyari sa'yo?
Aray!
Tulong!
Aray!
Tulong!
Aray!
Kamusta na pakiramdam mo?
Hindi na ako nahihilo. Pero nanghihina ako. Parang hindi ko kaya ang katawan ko. Salamat. Salamat at dinala niyo ako sa ospital.
Alam mo, sa totoo lang, iiwan ka na dapat namin sa kalsada eh. Desidido na ako na hiwalayan ka. Salamat ka sa anak mo. Naawa siya sa'yo. Kaya hindi ka namin iniwan.
Pasensya. Pasensya na kayo. Kasi pag nakainom ako, hindi ko talaga alam ang ginagawa ko at sinasabi ko.
Dok, ano pong balita?
Mrs., malala na ho yung sakit ng asawa niyo sa atay. Kailangan na po natin siyang magamot agad.
Mars, ito na pala yung order mo na gulay.
Thank you, Mars. Mars, ito yung bayad ko, oh.
Salamat, Mars.
Mars, magdadagdag ako, ha? Pasensya ka na. Yan lang ang kaya ko, eh. Medyo mahina yung parlor.
Mars, maraming salamat. Malaking tulong to sa pagpapagamot ko kay Carlo.
Oh, papasensyahan mo na. Ha?
Mars, salamat talaga.
Oo.
Tingnan mo nga naman. <laughs> Saktong-sakto. Cherry, bayad mo. Ba't parang ayaw mo iabot? Akin na.
Ma'am Raquel, ito na po.
Sus! Kulang pa to ah.
Ma'am, baka gusto niyo pong bilhin yung gulay ko, sariwa pa to, para makabawas ako sa utang ko.
<laughs> Ano, ex-deal? Sa supermarket ka nag-grocery ng gulay, no? Hindi sa bangketa. Baka saan pa galing yan? Pumirma ka dito. Konting bilis. Busy ang buhay ko.
Ito po, ma'am.
Dagdagan mo to, ha?
Bukas po, Ma'am Raquel.
Mars, umutang ka dun kay Raquel?
Wala na kasi akong ibang malapitan eh. Ang mahal na ng gastos namin sa ospital. Palala na rin ang palala yung kondisyon ni Carlo.
Basta lalakasan mo loob mo. Saka mag-ingat ka dun sa Raquel na yon. Kasi nananaga yun sa mga pinapautang niya. Eh di ba sa kanya rin kayo umuupa? Lagot.
Okay na ako, nak. Hindi ko na kaya. Nanghihina na ako. Salamat, anak. Inamin ko. Mali. Mali yung pagdidisiplina ko sa'yo. Anak, sorry. Sorry kung nasasaktan kita kapag nakainom ako. Sorry, nak. Kung hindi ako naging mabuting ama sa iyo. Pero nak, mahal kita, nak. Nak, sabihin mo kay nanay, mahal, mahal, mahal ko siya.
Tay? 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 Doc! Nurse! Tay! Tay! Nurse! Nay?
Na.
Huwag mong tanggalin, anak. Bagay sa'yo. Alam mo, nak, paano man sinasabi ng puso mo, sundin mo. Gusto kong lumaki ka nagpapakatotoo at mahalin mo yung sarili mo. Ay, lagi mong tatandaan, ha?
Cherry! Cherry! Cherry, lumabas ka nga rito! Cherry!
Ma'am Raquel?
Ano na? 6 na buwan ka nang hindi nagbabayad ng utang! Nasaan na yung pangako mo sa akin?
Ma'am Raquel, pasensya na po kayo kung di ako nakakapagbigay. Eh, medyo nagkakasakit po ako ng isang linggo eh. Tsaka, kakamatay lang po ng asawa ko. Siya lang po yung katulong sa mga gastusin dito sa bahay.
Pag hindi pa kayo nakabayad nitong paparating na linggo, pasensyahan tayo ah. Kukunin ko yung mga gamit nyo. Ha?
Ma'am Raquel. Ma'am Raquel, maawa na po kayo.
Bitawan mo ako?
Huwag na po sana pabuti pa sa ganito, Ma'am Raquel.
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako. Next week, babalik ako.
Ma'am Raquel.
Nay? Nay, okay ka lang ba, Nay? Nay! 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 Tulong! Tulong! Ma'am! Ma'am! Kapitbahay, tulong! Nay! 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 Tulong!
Dali! Tapos ipadlock mo na yan. Kukunin ko rin tong pedicab. Hoy, ikaw, umalis ka dyan. Alis! Ano bakit? Eh, kulang pa tong mga gamit nyo sa bahay tsaka yung pedicab, pambayad nyo na utang sa akin.
Ano naman po itong pedicab ng tatay ko? Dito lang po ako natutulog eh. Wala na po kasi akong tutulugan. Patay na po parehas ko magulang.
<laughs> Ganito gawin mo, ha? Hanapin mo yung mga kamag-anak mo. Doon ka tumuloy. Halika na! Kunin mo na yan! Sige na! Huwag mo nang hinahawakan! Umalis ka na!
Teka lang, teka lang!
Bakit?
Raquel naman, maawa ka naman sa bata. Naulila na nga eh.
Awa? Anong awa-awa? Hindi nakakapagbayad ng utang ang awa. Halika na! Che! Bilisan mo! Kunin mo na yan!
Sama talaga ng budhi nitong Raquel na to. Mark, saan ang punta mo niyan? Ang akala ko ba babalikan ka ng mga kamag-anak mo?
Hindi na po sila nagparamdam ulit. Ayaw na daw po nila ako makasama. Tsaka dagdag gastos lang po ako.
Grabe na talaga sila. Ang sasama nila.
Sige, ganito na lang. Sa amin ka na lang muna tumira, ha?
Ay, oo nga, Mark. Parang may kapatid na rin ako.
Talaga po?
Mula ngayon, mamita mo na rin ako. Ako nang bahala sa'yo.
Salamat po.
Responsibilidad ng mga magulang na ituro sa mga anak kung ano ang mali at tama. Pero sa usapin ng disiplina, tama nga bang pinapalo ang isang bata?
Ilang taon na ang lumipas. Ito si Mark ngayon. Babae na siya at kilala na sa pangalang Abby. Naninirahan pa rin siya sa kanyang mamita at nagtatrabaho bilang assistant sa isang parlor.
Mabait siyang bata. Kumukusa siya ng tumulong. Binibigyan ko lang siya ng pang ano, may panggastos siya sa araw-araw din.
Mahilig po ako sa mga beauty care. Gusto ko po maging online seller po talaga. Si Rosmar po ang nakapag-impluwensya sa akin na mag-online selling.
Welcome sa Wish Ko Lang. Kamusta na kayo?
Sobrang okay na po ako ngayon.
Alam namin yung mga pinagdaraanan niyo sa buhay at gusto namin na kahit paano makatulong sa inyo.
Dahil sa traumang meron ngayon si Abby, ipinacheck namin siya sa isang psychologist.
Si Abby, after ng interview kanina, hanggang ngayon ay nagkakaroon pa rin siya ng mga symptoms ng trauma. Ang payo ko po sa mga magulang is wag na natin paluin. Wag po tayong mamalo ng ating mga anak.
As a form of discipline. So meron tong mental, emotional, psychological impact or effect sa mga bata.
Yung pamamalo sa mga bata ay isang naging tradisyon na sa kulturang Pilipino. Dinala ng Espanya ang ganitong klase ng pagdidisiplina.
May payo naman si Attorney Noel Prado, isang legal expert para sa mga magulang na pamamalo ang paraan ng pagdidisiplina sa mga anak.
Kung mapapatunayan yung pananakit, maaari siya makasuhan ng paglabag sa RA 7610 o yung Anti-Child Abuse Law o ito yung batas na nagbibigay ng special protection to children. Maaaring makulong mula 3 buwan hanggang 3 taon kasi lagi natin tandaan, there is no excuse to abuse.
And now, oras na para sa mga sorpresa natin para kina Abby at Mamita.
Ayan, Abby, Mamita, lahat ng laman ng box na ito ay para sa inyong dalawa. Ready na ba kayo? 3, 2, 1! Ayan! <laughs>
At ang una nating regalo, negosyo packages worth 60,000 pesos para kina Abby at Mamita. May pizza burger merienda business at french fries negosyo package.
Ito, meron tayong coffee business. Lahat ng supplies, kompleto yan.
May mga pastry products din na perfect partner sa kape.
Ito, meron pa tayong mga assorted grocery supplies. At bukod dyan, meron din tayong, di ba sinasabi mo, gusto mo magkaroon ng online business?
Yes.
Yan talaga yung dream mo. Yan, kompleto yan.
May mga trending bags, assorted clothes, at shoes.
O tapos syempre, pag may online business, alam nga walang cellphone. Para sa iyo, brand new cellphone.
At may bonus din kaming free beauty care training program para kay Abby.
Maraming maraming salamat po sa lahat, lalo na po sa cellphone, pati sa scholarship.
Di ba binanggit nyo kanina may mga kautangan kayo? Ha?
Yes po.
Meron tayong Wish Ko Lang savings para sa
Thank you so much po, Miss Vicky.
Yan. Para sa
Maraming maraming salamat. Sa laban lang.
Thank you, Mamita.
Wala.
Thank you, Miss Vicky.
Thank you, Miss Vicky. Thank you po.
Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you po sa lahat.
But wait, there's more! Dahil may isa pang gustong sumurpresa kay Abby. Walang iba kundi ang idol niya sa pagnenegosyo at social media influencer na si Rosmar Tan.
Hello!
Hello po.
So, ayan, meron akong gift sa'yo.
Hello, thank you so much po.
Bukod sa mga regalo ni Rosmar, nag-bonding din sila para mabigyan ng business tips si Abby.
Pag napalaki mo siya, pwede mo ulit ikuha ng item hanggang sa dumami ng dumami, hanggang sa lumago ng lumago.
Mga kapuso, lagi po natin tatandaan, hanggat hindi tayo napapagod humiling at maniwala, hindi rin tayo mapapagod lumaban sa buhay. Ako po si Vicky Morales at ito po ang bagong Wish Ko Lang.